Bakit popular ang Flow? Naging popular ang Flow nang pinauso na ng XB. Ang XB ang naging pinakasikat na rapper kasi dahil sa tiyaga, hindi sa swerte. Kaya yung rapper dyan na umaasa sa swerte, tigilan nyo na kasi ang rap hindi swertehan lang. Kasi kung swertehan lang edi dapat lahat ng rapper ay sikat. Kasi kahit ang pinakamalas na ay siniswerte rin, kaya ibig sabihin hindi talaga ito swertehan lang. Yan ang dahilan kung bakit ko iniidolo ang mga sikat kasi sila yung ginawang buhay na ang rap at ganon rin ako, puyat, pagod, pawis, utak, kayod, labis kasi dun lang makukuha ang nais. At nung naging sikat na ang XB, nanatili na sa ere kaya sa tagal ay ginaya na rin sila ng ibang hip-hop at hanggang sa naging uso na nga to at tumagal pa sila sa ere kaya inabutan na rin nila ang next generation ng kabataan. At nagkataon naman na ang hilig ng next kabataan ay flow, kaya wala nang nagawa ang ibang hip-hop kundi ang sumabay sa alon ng panahon. Kung ayaw laitin, masakit na salita ay makatikim. Speaking of masakit na salita, ang XB naranasan rin yan. Ang flow eh, nakatago yung astig kasi ang flow kanta, kaya yun, di halata ang astig at dun sila nakatikim ng mapait na salita, baduy. Pero hindi sila sumuko kaya nagtagumpay sila, isang bagay na nakita ng mga tunay na magaling na rapper tulad ko kaya di na sila dinidis ng magaling at yung nagmamagaling na lang ang nagdidis sa kanila. Tandaan, kung isa kang rapper, maging matyaga lang para makuha ang nais na tagumpay. Hindi nagtatagumpay ang tamad kaya maging masipag dapat. At yun, naging popular ang Flow dahil naging uso at hanggang sa napapanahon na rin to. Kaya yung P-pop dyan, wag din kayong susuko kasi nadadama ko kayo ang next na magpapauso ng bagong estilo.